Cellphone?
Sir, kapangita ka mo cellphone para ipabugal sa tropa mo nga painto ka?
Oo, sir.
Lo! Sir, hindi magkabalaka, sir. Biskan idagdag mo na ikatatlo, bayran mo kalima. Bayrex! Di ba pwede na mahuluman? Suwangga mo, polma ko ba huluman ko lang sa...
Uy. Uy.
Oh, dali lang dyan! Dumanol sa iloy mo!
Malus.
Timing ka na, sir. Mahilig si mama mo sa mga Facebook, Facebook.
Oh, no.
Chat ako na sa karon tukang gabi. Oh,
Paul!
Di na taman.
Talang-talang na sa'yo, tinda to, git pala.
Lupwes gani.
Lupwes arang lupwes, oh.
Ay, lupwes na nagalig. Napakita ko na ng ano.
Ang ano?
GI teleport.
Teleport man! Telecom na iya.
Ang tele cellphonean.
Oo.
Din di man. Ang ba nila lupwes? Gago ato gari oh.
Ara, oh.
Amo sa?
Bat, oo.
Amo sa?
Oo mo na sa.
Tayo mangita sa cellphone. Sakpon ta ka. Sakpon ta ka tuod. Oo. Oh, reguli oh. Sir, morning. Good morning.
Sir, good morning, sir! Sir, ako galing si Josephine. Oh my gosh!
Ay, ikaw na, sir.
Yes!
Sir, sulod. Lugayo, ya kabalan. Sulod, sir.
Sir.
Hindi ko magamon. Hindi ko magamon na siya.
Migo ko na, ginupod ko na sa sakpo ko sa cellphone.
Sir, kapangita ka mo cellphone para ipabugal sa tropa mo nga painto ka?
Oo, sir.
Nga?
Damo, guro, inito ka.
Aram yara kami da iPhone. Ang downtown, 9,749.
Ang down pa lang na.
Oo, te.
Uy, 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 uy,
Amigo ko.
Hindi sa magsakitan, sir. Damo kami dito sa mga branded, sir. Mga pagkaon. Joke lang, sir. Mga honor, sir. Wala ko ito honor sa balay nyo. Ari, chance wala ni sir.
Uy, bakod ni! Amo na yung ginapost sa Facebook nga
Ba?
Gag.
ginahulog.
Amo ni sa boss, tapos kung may ah, kung mag-pre-order ka, may chance ka makadaog Rolex, te.
Uy, Rolex!
Lo!
Sir, hindi magkabala ka, sir. Biskan idagdag mo na ikatatlo, bayran mo kalima. Bayrex!
Hindi ko matungod!
Ijawod! Tatlo mo kahulog! Ijawod!
Megs, kalma.
Customer kayo, sir!
Customer na sa customer na.
Owner ng service, right?
Shiloh, tas si Shuart wala!
Ay!
Shuart!
Di manakit mo.
Hindi.
Di manakit.
Ay, mamili ka cellphone, sir.
Ah, sir, may ano ka mo di, sir?
Kalma bala.
Da- Cord!
Damo kami din mga...
Cord nga type C?
Cord! May ara na cord, ano yung? May mga may mga accessories kami di Sir Arenan.
Ay, oo, sir, timing inabita sinilas ko, sir.
Gat... Ay. Chinilas, court pa kita mo, chinilas!
Hindi ko panakit na sa suman.
Malabiti ka na karon.
Ah, pero, joke lang tayo, sir. Pero to, sir, mangita ko iPhone, sir. iPhone 14.
Asin mo yatag?
Di, ipas ko kay mama, sir. Kaya way na sa cellphone, sir.
Bulig.
Ari! Ari kay nami kay di ba gabaluto mama mo?
Oo.
Ari bisan madagdag ni sa sa ano, madagdag ni sa ini sa ininit.
Oo, ininet.
Oo.
Okay ni Japon. Si mama mo kung madagdag kung madagdag sa initan, balda na ay.
Ah, wala kayo na.
Na, araw, di ba pwede na mahuluman? Siwaga mo, Paul, bako ba na huluman ko lang sa...
Uy. Uy.
Oh, dali lang dyan! Dumanol sa iloy mo!
Kumag
Mano sila mo ginahalungan ko plus mama.
Subago ko tuloy ang aron.
Kumanumbag mama.
Ma-check lang kami, sir.
Kumanumbag.
Ma-check lang kami, sir.
Oh, sir.
Realme!
Nan.
Realme, sir! Ginapakita ni mama, sir.
Oo, oo, gamer man si mama mo nga nga.
Realme!
Hindi ka magamo na. Hindi ka magamo na bala.
Sir, ako din, sir. Ano lang niya, sir? Aga pa ka mag-sir, aw. Pangawat ka?
Hindi pala, hindi pala magano.
Gina pa ka diya!
Baklan nga mo gani!
Kalma, kalma. Kalma bala.
Baklan nga mo gani po!
Ay! Down payment, sir. Down payment, anay. Hindi ka, pwede surya-surya sa puro lang pamangkot.
Down oh. Kalma pala danay dali.
Hindi mo ma-feel.
Te, areho tagpilaning down.
Ari barato, lanisa.
Anong kaka-down?
Honor. Honor.
Kaka-down, sir?
Ginabalang yung dulo.
Wala mo malang. Hindi mo malang ma-violation ka na karon.
Pabakal ka hindi.
Ang bakal ko ya, sir.
Oh, sige, sir.
Kay kapatid ko daan, open ka mo din, J Telecom.
Ari may iPhone no, barato.
Nice.
Meron kami di down payment nga 5,000.
Oh.
Te?
Cash promo, 49.
Oo, te.
Tupatupan, uy!
Now.
Brato lang ba?
Hindi pagpatupi mo na.
Ikaw ba mangkot mo lang ko?
Ano pa mo mangita no, gamo? Uy! Sumbago na kakaroon.
Kuya!
Kumagamo no. Ma.
Sige, sir.
Are na lang, sir ah. Madaw na lang ako 5K, sir. Barato lang, di ba?
Imuha na.
Tapos ano eh, 5K, tapos yung Gcash mo pa?
Cash ko lang.
I-cash!
Eh, cash. May cash ko, di.
Cash mo eh!
May cash ko.
Pa, sindon, sindon pa no?
May cash ko di gani. Are na lang, sir. iPhone na ako, sir.
Sige, sorry, alas ah.
5K lang gali.
Imuha na ng 6K kay ginistorya ka namon.
Oo, oh, syempre, nag nag kami oras mo.
Kapoy man na eh.
Nag kami time.
Makumod ka oh.
Ano na inyo mo to?
6,000 na na na!
6,000 man.
6'5 ah.
Wala ka Paskwa, oh? Hindi ka ba lumamaskwa?
Ginulog mo ginang cellphone tapos hindi mo pagbaydan.
Bayran ko lang eh, may kwarta mo di.
Magdaog ka Rolex, nami eh. Kami di ka baligya, tapos ikaw madaog.
I-print ako man, dayo ang Rolex, sir. Ang daw ko, sir.
Prinda man. Baka na daw!
Bakal na.
iPhone gani. Wala mo yung ginakuha.
Ari may pinakabarato, 599 ang down payment na.
Yes. Wow, very good. Sa iloy mo pala.
Oy, 500 na lang.
Mm, nice one.
Oo. 500 na lang, sir. Amo na lang na, sir.
Bako da sa.
Timing ka na sir, mahilig si mama mo sa mga Facebook, Facebook.
Honor.
Chat ako na sa karon tungang gabi.
Hindi ka mo na mag-amo na pala. May papa ta saya.
Kami pa.
Apat, sir.
Apat.
Oh, si mama, si papa, si lolo, si lola.
Lula mo.
Ay, ikaw gasakop sila oh.
Sakpo sa tanan, sir.
Ano ka, breadwinner ka?
Pasagot sila oh.
Breadwinner ka?
Breadwinner ko, breadwinner mo gigo.
Ano ba mo?
Di mo naman inggit.
Uy, pag hindi na ito, kapadayaw ko sa mo na.
Ano ginapagwa mo ako?
Ginasakop.
Uy, hindi na siya.
Ginasakop ko man ang pamilya ko.
Ginapagwa mo ako, ma.
O, te, order na.
Apat ni gani oh.
Ano ka brand?
Ang yellow lang ka green.
Okay. Ikaw kwa. Ikaw mabakal. Kami ba ko mo?
Bako da may abi ko da.
Wa, kuha bla.
Buka! Para...
Wa, pakuha bla.
Pawagi, sige.
Sige, kuha.
Bueno, labaw ka.
Kuha bla.
Tol. Balik lang mo diya.
Wala! Wala!
Bako diya, ma mamangkot lang yan, may mga lagob na kuya.
Sige ah.
Gua sumbagi! Gua sumbagi!
Dito, dito na lang sa pakapakadto sa itit. Eh, ito, may harap to JI Telecom. Kadto ta to. Kadto na to.
May ara to ah.
May harap to gani.
Mayo to ito, kay wala panakit to, lakata tol.
Ano wala?
Panakit na diyo.
Ito ya.
Uy!
Ah.
Balik ka!
Bako da no. Barato tani. Kaso ka panakit sa?